Hi guys, ako nga pala si Tin. Tara, samahan niyo ulit ako sa mga gagawin ko ngayong araw. Nandito na naman nga ako para magulo ng araw mo. Pasensya na nga pala kung 2 days akong hindi nakapag-upload ng video. Nabisi kasi ako masyado. Hala, busy-busy yan ang nanay nyo. Ngayong araw nga pala, magluluto ako ng adobong sitaw. Yung video nga pala na ito is nung mga nakaraan pa. Kaya kumbaga yung ulam na ito is natain na. Painit na nga pala ako dyan ng kawali at nilagyan ko na ng mantika. At nung mainit na nga, nilagay ko na yung sibuyas. Ay mali, bawang pala, tanga. Sinunod ko na nga pala dyan yung sibuyas. Nilagyan ko na rin ng paminta. Huwag nyo nga pala akong ibabash sa way ng pagluto ko. Pang cheap budget lang kasi yung afford ko. Hayaan niya na ba, ang importante basta may maiulam kami. Nung magisa ko na nga yung sahog na karne, nilagay ko na din yung gulay. Nilagyan ko na nga rin pala yan ng mga pampalasa niya. At nung maluto na nga yan, hindi ko in-expect yung sarap niya. Huy, sana all! Hanggang dito na nga lang pala yung video na to. Huwag mo nga palang kalimutang mag-like, follow, and share. Salamat sa panonood mo!